Sharing from the city.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsiyawit ng magagandang himig dahil sa pag-ibig nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging.
Tayo ay mangagsiyawit ng magagandang himig dahil sa Diyos ay pag-ibig nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw at bawat isa ay nagsipaghandog ng kaning alay.
Gusto ko yung gusto ko, gusto ko ba, gusto ko paano yung pinagbutihan mo yung ending.
Bakit may inawan mo ako? <laughs> Iniwan mo ako.
Dami na!
<laughs>
Talagang, talagang pinagbutihan mo yun ah.
Kasi <laughs> kasi away na ako ng isa na lang ako. <laughs> Kaya talaga pinabutihan ko na ayaw mabuti ang labas. <laughs>
Hindi alam ni Father na bigla akong kakanta.
Oh.
Kasi Merry Christmas!
<laughs> Merry Christmas sa inyong lahat. Magandang Merry Christmas sa inyong lahat. <laughs> Ah, pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa Pasko, di ba?
Opo!
Dito sa Sharing from the City.
Opo.
Kaya mm, anong
Father Ojoy, sabi niyo po, iba ang Pasko dati sa Pasko ngayon.
Oo, maraming pagkakaiba ang pag-celebrate ng Pasko ngayon.
Ano po?
Oo. Kasi unang-una, dati kapag Pasko, talagang abalang-abala ang mga tao sa ano, pamamalengke, pagluluto, talagang pinaglulu niluluto lahat ng pagkain na handa sa Pasko, di ba?
Opo. Opo, opo.
Abalang-abala lalo na yung mga lola.
Ay, oh, totoo yan.
Oo, di ba? Kasi doon nag-iipon yung mga magkakapatid, mga apo.
Opo. Kasi nag-gather ang mga pamilya.
Oo, oo.
Opo.
Parang tradisyon ng family yon na tuwing Pasko ay nagkakatipon-tipon sila, oo.
Opo, opo, opo. Opo.
Ngayon, eh, ano na lahat ino-order na.
Ay.
<laughs> Eh, wala nang naghahanda, wala ng usok, wala nang maingay sa kusina.
Saka wala, yung, yung ano kasi, doon yung dating tradisyon, yung naghahanda, yung napapagod si Lola, yung sabi ko, ano ba, mag-ano ko na ng uling, yung may gano'n.
Mm, mm. Mm. Kaya nga, oo.
Na, doon nagsisimula yung bonding eh.
Oo, totoo.
Kasi nagsasama-sama yung pamilya sa paggawa ng isang bagay.
Mm.
They're preparing for something para doon sa Noche Buena, di ba po?
Mm. Oo. Oo.
Oo.
Samantala yung mga apo, yung mga bata naglalaro, di ba?
Opo, totoo yan.
Kaya nagkaka nagba-bonding talaga yung mga magpipinsan. Ngayon iba na, eh, parang wala na oo, oo, na ngayon ganyan.
Kanya-kanya na.
Kasi pagkain darating na lang nakabilao, naka-styrofoam, ganyan.
Tama po.
Oh, ibang-iba na ang pagse-celebrate ng mga Pasko ngayon.
Oo.
Tsaka Father, naalala ko nung bata ako, ah, tradisyon po sa'min yung tsokolate eh. Yung gagawa ng tsokola yung gano'n.
Mm, mm. Oo, oo.
Ano po yun, eh, ah, naalala ko nung bata po ako, ah, matagal na proseso yun, yung ginaganyan.
Mm, mm, mm.
Ah, batirol, 'di ba ho matagal yan, eh, matagal na ginaganyan.
Mm. Mm.
Ngayon pwede mo na orderin.
Mm. Oo, kaya nga, eh, oo.
Meron pa hong isa, Father. Dati 'pag Pasko, ang lola ko po, gagawa ho kami ng maraming-maraming garbanzos, maraming-maraming beans.
Mm. Mm. Mm, mm.
As in palanggana.
Totoo.
Pag-aano ho kami niyan, pag ano niyan, babalatan kami hanggang nag-aano na yung mga daliri namin niyan, yung kukulubot.
Mm. Mm.
Tapos gagaw ah, gagawa ng matamis, ganyan.
Mm.
Pagkatapos ho nun, 'di ba pagod na pagod na ho kami magluto, ibibigay niya yung listahan, ipamimigay sa kapitbahay. <laughs> Totoo yan, Father.
<laughs> Pa parang kayo ang naghirap tapos iba ang makikinabang ano.
Naalala ko sa Bulacan. Oo, tas sabi ko talaga, yung first time po nangyari talaga bata pa sabi ko, "Ano pamimigay po natin 'to?"
<laughs>
"Oo, bakit?" "Wala naman po, nagtatanong lang."
<laughs>
Opo, yun po yung mama po ng mama ko, si nanay. Sa Bulacan po yun, ganun po ang gawain. 'Di ba ho yung
So yung yung spirit ng giving nandoon ano, very clear na pinaghirapan mo talaga tapos ipamimigay mo, talagang magandang tradisyon 'yon.
Opo.
Pero ngayon wala na, eh, iba na yung gano'n o bihirang-bihira na lang magkaroon ng gano'n.
Ang binibigyan mo lang yung talagang kakilala mo pero hindi mo kapitbahay.
Mm. Mm.
Kasi I think Father ngayon ang kapitbahay mo ay usually hindi mo kakilala.
Hindi mo kakilala, yes, that's true. O minsan iba ano lang, kalilipat lang 'no, mabilis ang lipatan, alisa alisan, ganyan.
Opo, o Opo. So, nagiging iba na yung community.
Mm.
Nagiging iba yung community, iba na yung pinupuntahan or binibigyan.
Oo. Tsaka ngayon mga tao halos concentrated na sa mga gadgets 'no. So yung interpersonal relationship hindi na masyadong na-e-enhance, nade-develop.
Oh. I think, Father, ngayon ako naniniwala, may maganda rin pala ang nadudulot ng tsismis.
<laughs> Bakit ano anong kagandahan sa tsismis?
Kasi dati, sa pagkakaalam ko, ah, sa ano naman po 'to, ah, sa, ah, Dagupan.
Mm.
Natanong ko sa mommy ko, "Ma, bakit lahat ng bahay dito sa Dagupan merong mga naka may bench na pa-gano'n sa lahat sa gate?"
Mm, mm, mm.
Eto yung gate, pansinin niyo po, punta kayo punta kayong Manaoag.
Mm.
Yung mga bahay dun, eto yung gate, may mga bench na gano'n.
Ay, oo, oo.
'Di ba ho?
Mm.
Sabi ko, "Ma, ba't may mga ganyan lahat ng upuan ng bahay?" Sabi niya, "Kasi pagdating ng hapon, ganyan, lahat ng tao diyan uupo, nagkukuwentuhan."
Mm. Ayun, oo.
So, may bonding. Kasi napag-uusapan nila yung kapitbahay nila sa kabila, gano'n.
Mm. <laughs> O ganyan yung mga tinda-tindahan 'di ba may mga bangko rin 'yan, dun din nagkukumpol-kumpol ang mga tao.
Opo, so So, nag-uusap-usap. Ibig sabihin merong communication, nag-uusap-usap.
Mm. Mm.
Hindi katulad ng sinasabi ko na ngayon na wala na, eh, everything is through cellphone.
Mm.
Mm, totoo.
So, nawala na yung sense of, um, yung interrelationship nga ho na sinasabi niyo.
Mm, mm. Kaya yu so yun ang isa sa mga pagbabago tuwing Pasko ngayon, wala na yung parang, ah, big family occasion. Ah, minsan nagga-gather lang sa restaurant, 'di ba?
Siguro siguro Father, kaya nawala din yung big family gatherings because of the traffic.
Nakakatulong din yun sa mga big cities, oo.
'Di ba ho?
Mm, totoo. So, nag-evolve talaga ang situation. May mga new situation nga kaya new ways of doing things na rin nangyayari.
Oo, coping, coping, coping din ang ano, so, ah, yung mga kasi yung mga mas bata, hindi na ho nila nag um, naitulo naituloy yung ginagawa ng mas matanda, 'di ba po?
Mm, mm, totoo.
Kasi iba na yung society, iba na yung takbo ng buhay, at iba rin yung bilis.
Mm, mm, totoo, totoo.
Dati kasi 'pag bakasyon parang bakasyon talaga.
Mm. Parang lahat gusto pumunta sa probinsya, hindi ma-traffic, hindi nakaka-discourage ang pag-uwi sa probinsya.
Opo. Pero ngayon yung bakasyon parang pagod ka sa bakasyon.
<laughs> Yung bang pagkatapos ng bakasyon, kailangan mo magbakasyon sa bakasyon.
Bakasyon, <laughs> oo, tama.
<laughs> Kasi pagod ka, stressful, stressful.
Saan ka galing? Nagbakasyon ako, eh, kaya pagod na pagod ako.
<laughs>
Kailangan ko nga ng bakasyon, eh. <chuckles>
<laughs>
'Di ba siguro gano'n ho? Saka iba na kasi ngayon, eh, iba na rin yung jobs.
Mm, hmm, mga tao.
Be because of the online thing, may call centers, may mga tao na may trabaho 'pag Pasko.
Kaya oo, hindi na nakakapunta sa mga family gatherings kasi kailangan magtrabaho.
'Di ba ho?
Oo, yung mga halimbawa mga nasa supermarkets, nasa mga malls, yung mga sa sa sinabi mo nga sa call centers, hindi sila pwedeng umuwi ng bahay kahit Pasko.
Yes. Pero dati Father walang gano'n.
Wala, walang gano'n.
Walang Sara alam ko rin sarado tindahan, sarado ang wala, sarado lahat.
Sarado ang mga tindahan. Mm. Ang bukas lang simbahan.
Tama yan Father, simbahan lang ang bukas.
Nung araw, oo.
Kaya kung gusto mong magkita kayo ng mga kaibigan mo, pumunta kayong simbahan.
Oo, dun kayo magkikita-kita, mag magbabarkada. Mm.
Saka ano yan, eh, yung yung tradisyon ng bibingka, puto bumbong.
That's true, yung amoy na gano'n 'no?
Yung amoy. Actually bu yun talaga yung ano, eh, yung 'pag naamoy mo na yung puto bumbong saka bibingka, "Ay magpapasko na, Pasko na, malapit na, malapit na ang Pasko."
Pasko na, totoo, Pasko na, oo, oo.
Sa iba na yung simoy ng hangin, totoo ngang Pasko na, 'di ba?
Mm.
Pero pa pero Father yung totoo, nung pinanganak si Jesus talagang Etong mga panahon na 'to? Pero ano ang weather doon? Mainit kaya doon?
Ah, noong araw, I think sa Middle East, sa Bethlehem, medyo malamig din.
Ah, malamig din.
Med med medyo malamig din, oo, ah, winter din, oo.
Ah, winter din.
Although walang snow, pero malamig.
Ah, malamig din nung pinanganak si Jesus.
Mm.
Ay, grabe. Yung yung pag-travel ni Mama Mary tapos nanganak siya sa twelve of Sabbath, sa ginaw.
Hmm, maginaw din 'yon, oo. Kaya tingnan mo yung mga damit nila 'di ba parang mga nakabalot din sila, mga naka-ano sila.
Opo. Ah, ganun pala.
Gano'n do'n, oo. So, ano pa mga pagkakaiba? Siguro yung mga gifts. Iba na rin ang gusto ng mga tao ngayon. Dati magkaroon lang ng damit, ah, nung naalala ko nung high school kami, sabon lang saka toothpaste, yun ang mga exchange gift namin nung araw. 'Pag makakuha ka ng sabon saka toothpaste na Safeguard, parang happy-happy ka na.
Oo, kasi ano na yun, eh.
Oo, sa probinsya lalo na, oo.
Opo, opo. Ako rin dati kahit ano, pe okey lang. Ah, hanggang ngayon naman Father ganun pa rin ako.
<laughs> Pero yung mga tao ngayon gusto gadgets, 'di ba? Sa cellphone, gusto iPad, mga pera ah, yeah, oo.
Hmm. Pera! Alam mo oo, Father, totoo 'yan. May kilala ako, meron akong, um, kilalang bata.
Mm.
Mas gusto pa niyang regalo ang pera kaysa gift.
Mga gifts, oo, oo.
Oo, gifts talaga, pera ang gusto.
Ay, alam mo sa aming mga pari, sa Santo Domingo nung araw, tinigil na namin ang exchange gift.
Bakit po?
Kasi yung gift na ayaw namin, nire-recycle namin, ibinibigay sa ibang pari. Lalo na yung mga barong na pamburol. <laughs>
Tapos Father, ba't niyo tinigil?
Kasi sabi namin, "Wala ng katuturan 'to." <laughs> Kasi 'pag nag-gift giving ka, dapat yung yung gusto ng tao ibibigay mo, yung alam mong magpapasaya sa kanya, hindi ba? Kung anong dapat yun ang iniisip ko, ano ba kaya ang makapagpapasaya sa isang tao kapagka binigyan ko ng regalo?
Opo. Opo, opo.
Hindi yung, ano bang ayaw ko sa akin na gusto kong ibigay sa kanya, 'di ba?
Tama.
Oo, kaya maganda yung talagang iniisip mo muna, ano bang kailangan ng taong ito?
Which
At yun ibibigay ko.
which, ah, which reminds me, Father, para rin 'yan sa pagkakawang-gawa, 'di ba, Father?
Mm.
Kasi ngayong Pasko is a, um, time for giving, tama po?
Yes, that's true, oo.
May binanggit kayo, Father, about giving, eh.
Ah, oo. Minsan kahit sa mga pagkakawang charity work natin, minsan yung mga ayaw natin yun ang pinamimigay natin. Mga lumang damit, pumunta tayo sa pantry natin, yung mga goods doon na five years na, minsan iba expired na, <chuckles> yun ang pamimigay natin sa charity work natin. So, talagang ang binibigay natin yung mga ayaw natin at hindi natin ginagamit. Of course, may merit din 'yan kasi minsan yung mga hindi natin ginagamit, magamit pa ng ibang mga tao.
Magagamit niya, yes po.
Pero yung feeling na yung attitude na, "Bibigay ko ito kasi hindi ko naman kailangan 'to, hindi ko na ginagamit ito, pamimigay ko na lang."
Hindi na maganda, eh, ang iniisip mo, dapat isipin mo, ano ba ang kailangan ng ibang mga tao at yun ang ibibigay mo sa kanila, 'di ba?
Tama.
Kasi yun ang tinatawag na true, ah, self-giving. Kasi ang Diyos nung ibinigay niya ang kanyang anak inisip niya kung ano ang kailangan natin. Kailangan natin ng manunubos. Kailangan natin si Kristo at yun ang ibinigay niya sa atin. So ganun din dapat tayo pagka nag-gift giving tayo tuwing Pasko, ano ba ang kailangan ng taong bibigyan ko ng regalo?
Oo, tama.
'Di ba? Yun ang mm, sa charity ganun din.
Kahit sa charity pala 'no, Father?
Ano ba ang kailangan ng mga taong tutulungan ko?
Oo, 'wag na ho kayo magbigay for example, yung mga nabagyo bigyan niyo ng gown, heels.
Mm.
<chuckles>
<laughs> Yung mga gamit ng mga Amerikana, binagyo, mag-Amerikano sila, ano hindi ba naman sila namamatay, <chuckles> ibuburol, 'di ba?
Pero yung mga outfit na binibigay natin 'di ba, Father, gano'n, tama.
<laughs> Oo. Kaya minsan may nakaka nakakatuwa yung mga nasa probinsya, naka naka-gown sila magpapasok sa eskuwela. <laughs> Kasi yun ang damit na meron sila kaya tinanggap nila.
Kasi yun Naka-gown daw sila pagpasok sa school, naka-heels.
<laughs> Naka-high heels. <laughs> Tapos pu putik-putik ang dadaanan nila.
Kasi yun ang
<laughs> Oo.
Oo, kaya dapat iniisip po natin 'pag nagcha-charity rin ho tayo lalo na ngayong Pasko nagcha-charity ho tayo, ano ba ho talaga ang kailangan? Pero Father, I think eto lang ho sa'kin, ah, para daw sa mga tao na hindi niyo maisip, "Ano ba ang ibibigay ko sa taong 'to?"
Mm. Hmm, ay oo.
Yung gano'n, ah, baka kailangan din niya ng kausap.
<laughs> Oo.
'Di ba, Father, totoo 'yan.
Posible, yes, that's true.
Kailangan ng kausap, kailangan lang ng may makikinig.
Na comfort na oo, comforting words 'no, mm.
Comfort, 'di ba? 'Di ba pwede pwede kailangan siguro taong 'to kaya mainit ang ulo parati, kailangan 'to kailangan 'to ng affirmation, yung mga gano'n, 'di ba po?
Oo, kaya ng pansin, oo.
Yan.
May mga taong kulang sa pansin kailangan pansinin mo para sumaya sila, oo.
Oho. 'Di ba 'di ba, Father?
Pwede natin ibigay yun, oo.
'Di pwede rin ibigay yun.
Kasi yun ang kailangan nila, hindi ba?
Oo, hindi lang material things.
Mm. Mm, mm.
Kailangan niyo rin isipin, ano ba ang kailangan, lalo na sa pamilya, sa pamilya natin.
Mm.
Ano ba ang kailangan ng bawat isa natin sa pamilya?
Mm.
Within the family, what do you think is kailangan ng mommy mo? Baka kailangan ng mommy mo ng much care or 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 gratitude, yung thank you, 'di ba po?
Oo. Oo, oo. Mm, mm.
Baka it's time for you to say thank you. Kailangan ng kapatid mo, affirmation
Mm. Affirmation, oo. O pera.
o pera.
<laughs> Usually pera.
Oh.
<laughs>
Kasi marami din kasing father ngayon na napansin ko, walang sense of belonging.
Mm, mm.
Kaya mataas ang rate ng suicide 'pag Pasko.
Mm.
'Di ba ho?
Kasi siguro nakikita lang yung iba ang saya-saya tapos sila malungkot.
Kaya nga.
Oo, depressed. So
Kaya nga ho, 'di ba? So, I think importante rin na maliban sa material things, we give the emotional help, 'di ba ho?
Oo, and of course spiritual health, yung ipagdadasal mo sila, oo.
Spiritual health. Yes, exactly.
Mm.
At kailangan ho natin lahat at at the end of the day, siguro ang pinakamagandang maibahagi natin sa bawat isa, maliban sa pagmamahal, ay ang Panginoon.
Totoo, oo. Kasi yun naman talaga ang diwa ng Pasko, 'di ba?
Yes.
Ang Panginoon nagbigay ng kanyang sarili sa atin.
Kasi ngayon, Father, ang mga tao, 'pag Pasko pagod na pagod, eh.
Totoo, mm.
Pagod na pagod sa traffic, pagod na pagod magbalot, pagod na pagod kaiisip, 'di ba?
Mm. Mm, mm. Pagod na pagod sa mga relationships nila, 'no?
Oo, 'di ba, Father? Ang daming nakakapagod ngayong Pasko, naku, maniwala kayo, alisin niyo muna na lahat ng mga nakakapagod para pagdating ng twenty twenty-four, hindi kayo masyado pagod, bawasan niyo.
Oo. <laughs> Yung mga sama ng loob itapon niyo, masama nga, eh.
Oo. <chuckles> Oo, saka kung nakakapagod yung kasama niyo, iwanan niyo na, nakakapagod pala, eh.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Hindi, lahat ng tingin niyo na hindi kailangan, 'di ba, Father?
Mm, mm.
Hindi kailangan sa buhay ninyo, na hindi nakakatulong sa relasyon ninyo sa Panginoon.
Mm.
Siguro karapat-dapat huwag nang dalhin sa
Dalhin, oo. Iwasan na lang kung maiiwasan.
Opo, opo.
Kung kung hindi ka talaga makaiwas sa kasama mo sa bahay araw-araw, gawin mo na lang siya na okasyon o pagkakataon na mas mapapabuti ang pagkatao mo.
Oo, malay mo sila ang pinadala ng Panginoon para ika'y mapabuti.
Oo. Oh, malay mo baka ikaw yung na nakakasama sa kanila.
Oo, pwede rin.
<laughs> Isipin mo rin yun.
Pwede rin, pwede rin.
<laughs> Ah, kailangan baguhin ang sarili mo, 'di ba?
Tama, pwede rin, Father, totoo yan.
Oo.
Minsan tingin tayong tingin ng pagkakamali ng iba, tayo pala yung may mali.
Mm. Oo, tayo <laughs> Totoo, totoo.
Tayo pala yung mali, tayo pala yung nagko-cause for others to sin.
Oo, and to suffer, oo.
Oh, yes, and to suffer, totoo pala yun.
So, kung ta kung gusto natin maging masaya ang ibang mga tao, ayusin din natin ang ating mga sarili para tayo will be considered as a gift by people around us.
Tama. Ayun, bumalik na naman tayo sa sarili.
Mm.
At the end of the day, the greatest gift that you can give to, ah, to God and to other people is the best of yourself, 'di ba po?
Mm. Is self, yeah, the the best version of yourself na oo.
Opo, bumalik na naman tayo dun, yun na naman ang ending, ipagbuti ang sarili.
Oo, see.
Parati mo akong pinariringgan, Padre, nararamdaman ko, eh, parang tinitira mo
<laughs> Hindi naman <chuckles> hindi naman ikaw yun, hindi naman kita pinariringgan, Candy, oo.
Hindi pa hindi, Father, nararamdaman ko parang pinipersonal mo na ako, eh. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Kasi kanina, mula ka pa nung last week eh, nung ano eh, tungkol sa atong, nung Advent pa eh, Pasko na eh.
Nung Advent. <laughs> Hayaan mo sa New Year, ganun pa rin. <laughs>
Best version of yourself. Yan po, yan po ang diwa ng ating Pasko na sabi nga ho ni Father Ojoy, na pwede nating ibigay sa bawat isa.
Okay, oo. Mm. Oo. So parang ga, parang we receive God in ourselves, we give God to others.
Ay, ang ganda na.
And that is uh, the best version of ourselves when we have God in us.
Wow! So para kang blessing, no?
Oo.
Nagiging blessing ka sa ibang tao.
Mm-mm. That's true.
Ay, ang ganda ng Padre.
Okay, so with that, we end this episode. Sana po ay nakadala kami sa inyo ng mabuting balita, ng good vibes sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po at Merry Christmas to everyone.
Merry Christmas!
We end this episode with a prayer.
Father.
Panginoon, maraming salamat po sa pinaka-importanteng gift na ibinigay po ninyo sa amin, ang inyong anak na si Jesus, na nagturo sa amin kung paano maging tao, kung paano maging makatao. Sana po ang biyayang ito natanggap namin ay ikalat din namin, ibahagi din namin sa ibang mga tao. Nang sa gayon, pamamagitan namin, madala namin ang iyong anak sa mga taong aming nakasalamuha. Nang sa gayon, kahit araw-araw po, Panginoon, ay Pasko para sa aming lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Sige, sige po, maraming maraming salamat po sa panonood at uh, till next episode po sa inyo.
Bye-bye po!
Bye-bye, bye-bye.